One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Syempre, kahapon ay nagsimba kami, tapos nag-relax-relax. Kasi nga, syempre, Sunday, so pahinga. Kaya wala tayong vlog yesterday. Pero syempre, bawi tayo ngayon. Kaya ngayong araw na to ay nako, marami akong mga pasabog na chikang dala sa inyo. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw. Lagi-lagi, maraming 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 salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating mga subscribers. Hello, hello beautiful people. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo sa channel ko. At hindi lang yan, sa walang ano, sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, yung mga ma- makasolid na makamama Sam talaga at busy-busy sa mga comment section. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. So bukas na tayo magsha-shoutout ha. So sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment below para at least ma-shoutout ko sa next video ko. So yon. So guys, syempre marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, eto nga, Diyos ko, gandang balita dahil ang pambato natin dito sa Miss Teen Icon International ay naka first runner-up. Yes, sayang no, sana nag-title din. Pero first runner-up is a first runner-up. So ayun nga, so nakakaloka. First runner-up tayo ang nagwagi bilang Miss Teen Icon International Ay si Miss United Kingdom, first runner-up si Philippines, second runner-up naman si South Africa, third runner-up naman si Cambodia, at fourth runner-up naman si Indonesia, at fifth runner-up si Miss Spain. So yon, congratulations syempre sa lahat ng mga nanalo dito at hindi lang yan syempre sa Pilipinas, o di ba? So sabi ko nga sayang eh, sana crown for the Philippines ulito. Di sana ang bongga lang, <laughs> o di ba? So yon, so syempre excited tayo sa mga eksena ng mga susunod pa natin mga pambato sa international pageant. And then, ayon, mabuhay ang Pilipinas dahil syempre, ang ganda-ganda-ganda talaga ng gandang Pinay, di ba? Kaya, laban! So, eto ang sumunod natin, chika. Laban, speaking of laban, lumalaban nga si Kenneth Cabungcal sa Mister Supranational dahil nanalo nga ng super chat ang ating pambato kung saan naman nag-number one siya sa group six, tama? Mm-hmm. Nako, napakasaya dahil dito pa lang nakikita na natin, nako, mukhang malakas ang laban talaga ni Kenneth sa Mister Supranational. Siyempre, lalaban niya, dati ng first runner-up yan sa ano eh, sa Man of the World. And then ngayon, nag-expect tayo na mas malayo ang mararating niya dito sa Mister Supranational. And then, ayun, parang caliber, ano siya eh, Pauline Amelinckx ang eksena. Hindi man pinalad yung ating pambato sa Miss Supranational na makapasok sa Super Chat, pero syempre, ang ating Mister naman ay humahataw ng bonggang-bongga. So, kay Tara Valencia siguro bawi, no? Bawi doon sa mga eksenang gagawin doon sa Supranational. And then si Kenneth naman, ayan na. Talagang pinapakita niya na malakas ang laban ng Pilipinas sa Mister Supranational. Ako, maasa ako na magpe-penetrate tayo dyan hanggang sa dulo ng competition. And then tignan natin kung ano magiging eksena ng ating Miss and Mister Supranational ngayong taon na to. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako sa mga girls na nagko-compete dito at saka sa mga Mister na magko-compete dito. Kaya, stay tuned! So, malapit na. So, para naman sa sumunod natin, chika, bagong pambato ng Phuket sa Miss Universe Thailand, Mama Sam, anong masasabi mo? Dahil copycat daw, <laughs> o, di ba? So, ayun nga, nakakaloka kasi ang bagong pambato ng Thailand ay talaga namang masasabi ko, ay, bongga para sa Miss Universe Thailand. Nako, mukhang kailangan ano talaga, abangan natin to dahil may umieksenang kandidata from Phuket na talaga naman, oh my gosh, ginaya si Stephanie, di ba?
Gutierrez ba? <laughs> So, si Stephanie ng Venezuela noong twenty eighteen. Ganun na ganon, naka-yellow bikini, mahaba ang buhok, pati yung lakad. So, ang tanong, manalo kaya siya sa Miss Universe Thailand? Alam no, ako medyo naano ko dyan eh, medyo naloka ako dahil bakit kailangan niyang gayahin si Stephanie, di ba? Bakit hindi na lang siya magkaroon ng sarili niyang identity? Ano to? two point zero copycat, <laughs> di ba? So, yun. So, ayun doon sa part na yon, medyo parang naloka lang ako. Kasi yung styling, talagang kinapi talaga nila ng bonggang-bongga, pati makeup, pati lakad. Sayang, kasi matangkad si girls, tapos maganda ang katawan, tapos ang ganda ng mukha, kaya lang ayun nga, ang maling strategy game nila, parang mapansin, ayun, kinapi nila yung pambato ng Venezuelan sa Miss Universe noong twenty eighteen. Anong gusto nilang palabasin? <laughs> Sila ang bagong Stephanie, pero mali sa mga beauty queens na gumagaya kayo ng mga reigning queens na. So, nawawala kasi yung identity ninyo, yung originality na kung sino ba talaga kayo sa competition. So, ako, parang tingin ko, yes, man, lalaban yan. Pero parang feeling ko, hindi magta-title yan ng Miss Universe Thailand. <laughs> Charot! So, yon. So, nakakaloka, no, kung iisipin mo. Pero, tignan natin, malay nyo naman, but ayoko kasi ng mga ganyan girls, yung copy-copy. Wala ba kayong ibang idea para mas makilala yung sarili ninyo sa mundo ng pageantry? Mm, nako, nakakaloka yan. Anyway, so para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, banta kaya si Phuket kay ano, sa robbery dito sa Miss Universe Thailand. Ayan na, sasabing ganon, manginig na daw si Veena dahil meron na daw katapat. Mas younger, matangkad, at fresh. <laughs> O, di ba? So ako para sa akin, yes, maganda yung pambato nga ng Phuket. Sinabi ko nga kanina. And then, ayun, kabahan si Veena kung ano magiging eksena nito. Kasi mukhang eksenadora ang Phuket. So dito, pinapatunayan talaga ng Phuket na meron silang malakas na pambato. But tingnan natin kung ano magiging eksena niyan or si Veena ba ay makaka-entry. At hindi lang to, <laughs> dahil si Miss Korntep Mahanakhon, Korntep Mahanakhon ay kinoronahan na rin yesterday. At ito nga si Preu ang magiging pambato ng Bangkok. So confirm na confirm na. So ngayon, ang tanong, sino sa tatlong to ang makaka-eksena hanggang sa dulo ng kompetisyon? Diyos ko, nakakaloka sila, no? Parang mga mukha nila, mga expired, <laughs> charot. So, yan. So, Ayun, ako ang masasabi ko, I think malakas silang tatlo at pwedeng mag-top three ang Phuket, Bangkok at Saraburi. Pero hindi ko alam kung sino ang magta-title. Pero sa ngayon pa lang, hmm, nangangamoy Vina na yan. <laughs> Charot, Vina or Preo. So hindi ko lang alam. Basta alam ko silang tatlo ang malakas na pambato ngayon dito sa Miss Universe Thailand. Ayan, si Phuket, si Saraburi at saka si Bangkok, Thailand. So abangan natin yan sa Miss Universe Thailand. So good luck sa kanila. <laughs> O, di ba? Sus ko, nakakaloka. Ay nako, windang talaga ako sa mga beauty nila. Pero eto, mas mawiwindang ka dahil mga pambato dito sa Miss Grand Philippines. Isa nga dito si Michelle Arceo, ang dating Miss Environment first runner-up at saka Miss Ah, ano, Reina Hispanoamericana second runner-up. Ngayon, nandito sa Miss Grand Philippines, nagbabalik. Ito yung pangalawang pagkakataon na magbabalik si Michelle Arceo. At isa nga sa mga nakikita natin katapat ni Michelle dito sa competition ng Miss Grand Philippines ay wala nang iba kundi si Anita Rose Gomez. Ayan. So, si Anita Rose, Rampadora, Kabugera, oo. Pero hindi ko alam. Parang sabi ko nga, syempre, sa lahat na nagko-compete dito, Michelle Arceo yung nakikita natin na parang palaban kasi syempre, dalawang international pageant na ang sinalihan neto at nag-penetrate talaga siya hanggang sa dulo. Hindi mo po pwedeng sabihin ako, mahina naman ang Michelle Arceo. But, guys, think about it kasi parang ang feeling ko, Michelle Arceo talaga nagpe-penetrate siya sa international pageant and I'm not worried kung sakaling siya ang tatanghaling bagong Miss Grand Philippines kasi parang feeling ko uh, kaya niyang makarating hanggang sa dulo ng competition kasi wala pa nga siyang sinalihan na hindi siya nagpe-penetrate sa top five and proven na yan. Kaya yung sinasabi nilang maliit daw si Michelle Arceo, mataba si Michelle Arceo, hindi maganda si Michelle Arceo, guys, nakita na ng dalawang mata ko harap-harapan kung ano ba ang meron kay Michelle Arceo, masasabi ko na pwede siyang pang Miss Grand. Doon sa nagsasabi na ako hindi magugustuhan ni Nawat yan. How do you know? <laughs> Di ba? Ikaw ba si Mister Nawat? Charot. So, ayun. So, basta siguro, uh, ako ha, sa atin lahat, ang hinihiling ko lang sa inyo na sana bigyan nyo rin ng credit yung mga nagagawa ng mga beauty queens na katulad ni Michelle Arceo sa ating bansa. And then, instead na magtiwala nga kayo dahil may napatunayan na siya eh.
Pero parang ang feeling ko, nagdududa pa rin kayo sa kakayahan niya. Dapat hindi ganun, guys. Dapat, let's try! <laughs> O, di ba? So, tignan natin yung best niya. And then, si Anita Rose, isa rin sa mga malakas na kandidata ngayon dito sa Miss Grand Philippines. Ayun. So, talaga namang umaariba ng bonggang-bongga. I love her kasi ang ganda ng katawan. Talagang masasabi ko, palaban din ang Anita Rose Gomez. Pero kasi si Anita, talagang challenge sa kanya to. Challenge sa competition ng Miss Grand Philippines kung paano niya ipapanalo ang contest na to. Pero sabi ko nga, hindi rin naman siya dapat ma-worry kasi kung sakaling hindi nga makuha ang Miss Grand Philippines, for sure, pwede siya pasok na pasok for Reina Hispanoamericana. At sabi ko nga, paliitan lang din naman pala ng bewang ang labanan, eh di kabog to para sa mga Latinas, di ba? So ako kasi parang feeling ko, ah, uh, pwedeng Miss Grand, pwedeng Reina Hispanoamericana. Kaya tignan natin kung sino nga ba ang tatanghalin ngayon bagong Reina Hispa, at Reina Hispanoamericana, bagong Reina Hispanoamericana at saka bagong Miss Grand Philippines. So, yun. So, I'm so excited for them. And then, magiging happy ako sa dalawang girls na to kung makakasungkit sila ng korona ngayon taon na to. Siyempre, suportado natin silang dalawa at Laban Philippines. So, yun. Para naman sa sumunod natin, chika. Ito nga, Diyos ko, nakakaloka. Top model na ganap na nung nakaraang araw dito sa Miss World at nanalo nga ay ang India para sa Miss Top Model. So, ang chika ko dito ay nakakaloka, <laughs> di ba? Diyos ko, talagang dito naloka ako kasi parang may pinapaboran pala talaga ang Miss World. <laughs> So, yon. At syempre sa India ginawa, si India ang panalo. Pero syempre i-credit din natin yung hirap ng team ni India para i-present yung ganitong presentation para sa top model competition dito nga sa Miss World. So ako para sa akin, ayan ang napili nila. Eh, wala tayong magagawa kahit nagtataas ang mga kilay natin at sinasabi natin ako mukhang lutong Macau naman tong Miss World, ay kailangan natin respetuhin yung desisyon nila. So, ganun talaga sa competition, merong gusto, merong hindi gusto, may nananalo, may natatalo. Pero hindi ibig sabihin neto ay talo na si Philippines. Top model lang to challenge. <laughs> So, papasok siya sa semifinal. So, tignan natin sa coronation. Ayun! Kaya good luck kay India and congratulations sa kanila. At para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss World. Nako, aariba kaya to ng bonggang-bongga? Ay nako, syempre, ayan nga yung inaabangan natin, di ba? Dahil nga sa ngayon medyo kinakabahan tayo. Dahil, syempre, hindi pa nagpe-penetrate talaga sa Pasok sa challenge itong si Krishnah. Lagi lang siyang competitive sa mga challenging, pero <laughs> ayun, lagi lang siyang nagpe-penetrate sa mga challenge pero hindi pa siya talaga nananalo. Kaya ang sigaw ng mga kababayan nating mga inggitera <laughs> ay nako, talo na yan. Pero sana naman wag ganun mga Mars. Kumbaga, support ang ating pambato at maniwala tayo sa kanya. Hindi pa tapos yung laban. Hindi ko nakikita na dito ay wala ng pag-asa ang Pilipinas. Hanggat hindi pa nag-i-start talaga yung coronation at patuloy na natatawag ang ating pambato, ibig sabihin, malaki pa rin yung chance natin na makuha ang Miss World. Sa mga bibig nyo na nga rin <laughs> lumabas, di ba? Sa mga bibig nyo na nga rin lumabas. Uh, yung reigning Miss World, di ba? Na hindi naman nakapasok sa mga challenge. Kaya, okay lang yan. So, just support to Krishnah. At ngayon, magbanihan, magbayanihan tayo para sa magiging compete nila naman doon sa multi, ano, multimedia. At doon ay parang pang ilan na tayo? Number five? Number three. Oo, number three yata, number four, ganon. Kaya, laban lang Pilipinas hanggat may chance, di ba? Hanggat may ano, pag-asa tayo. So, kunin natin yung pag-asa na yon at panghawakan natin yon para sa ating kandidata. And then, of course, ipag-pray natin at suportahan, di ba? Kasi, ayun ang importante na isama natin siya sa mga panalangin natin na sana magtagumpay ang Krishnah dito sa competition ng Miss World. At naniniwala naman ako na ginagawa naman ni Krishnah yung kanyang makakaya. Si Oppo, ganun din, fifty fifty din. <laughs> Kasi parang feeling ko ang napipisil nila dito si Indonesia, si India ang makapasok sa dulo ng competition. Pero sige lang, keep it up lang, di ba? Laban lang. Pero ako, mas naniniwala ako na malaki pa rin ang pag-asa ng Pilipinas na mag-penetrate sa competition ng Miss World at maiuwi nga ang ikalawang korona sa ating bansa. Tiwala lang, sabi ng ganon. Di ba? So, yan. So, nakakalokan, chika. Talagang nakakakaba, nakaka-stress. Alam ko yung iba dyan nawawalan ng pag-asa. Pero tulad nga na sinabi ko, ang laban ay laban. Hanggat lumalaban ang pambato natin, ay panghawakan natin yung pag-asa. Kahit konting-konti lang yan, malay mo, tayo ang mag-uwi ng korona, <laughs> di ba? So, yan. So, yes, yung iba sinasabi, nako, hindi posible yan. Maliit yung possibility, pero kahit maliit yan, lagi ka lang kumapit sa possibility na yan at huwag mong pagdudahan. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!